Kanina, ang Israeli Defense Forces ay nirenew ang mga pambobomba nito sa maraming lungsod ng Lebanon upang ubusin ang maraming banta mula sa Hezbollah. Kung saan ang I D F ay ipinagpatuloy ang mga pambobomba sa syudad ng Dahiyeh, Lebanon dahil sa mga nakuha nitong intel mula sa mga sources nito na ang grupo ay patuloy sa pagre-recruit ng mga panibagong tauhan sa lugar na ito, na ang pinuntiryang gusali ay isang kilalang lungga ng Hezbollah at isang bodega ng mga armas dahil sa dito itinatago ng grupo ang kanilang mga kagamitang pandigma. Ayon sa ating mga nakalap na balita, na hindi bababa sa limang tao ang kumpirmadong namatay sa operasyon na ito, kasama na dito ang isang doktor na direktor pa naman ng isang hospital sa Lebanon. Bago ang mga pambobomba, naglabas ang I D F ng isang babala sa mga taong nakatira sa lugar na ito upang hindi madamay sa mga airstrike ng Israel. Na bago inumpisahan ng Israeli Air Force ang pagpasabog sa mga gusaling konektado sa Hezbollah, ang maraming tao ay tila excited na inaabangan ang paglapag ng bomba mula sa itaas, na nagkumpulan ang maraming sibilyan sa kalsada upang masaksihan ang malakas na pagsabog. Sa sobrang lakas ng bombang ibinagsak ng Israeli Air Force, ay tuluyang nawasak ang gusaling pinuntirya ng militar na ang makapal na usok ay umalingawngaw sa himpapawid, habang ang maraming tao ay nag-aantay na matapos ang mga pag-atake upang tumulong sa pag-rescue sa mga taong nadamay. Makalipas ang ilang minuto, tumambad sa maraming Lebanese ang wasak-wasak na mga pasilidad na ang dating masayang syudad ay humantong na ngayon sa matinding pagkadurog dahil sa impluwensya ng mga terorista sa lugar na ito. Dinaanan din ng Israeli Air Force ang malaking bahagi ng Beirut, Lebanon, kung saan walang pag-alinlangang pinasabog ng I D F ang maraming opisina at lungga ng Hezbollah sa lugar na ito.
Isinasaad ng mga ulat na hindi bababa sa tatlong gusali ang winasak ng militar sa bahaging ito ng Beirut dahil sa mga nakuhang report ng Israel na ang Hezbollah ay dito tumutuloy at gumagawa ng mga pagpupulong upang talakayin kung paano nila wawasakin ang Israel at kontrahin ang matapang na pagsulong ng militar ni Netanyahu. Na sa mga oras lang na yon ay naging abo ang maraming terorista sa kanilang kinatatayuang gusali dahil sa kaliwat kanan ng mga pambobomba ng Israeli Air Force sa lungsod ng Beirut. Sa tindi at lakas ng air-to-ground missile na ibinato ng Israel sa bahaging ito ng Beirut, ay humantong sa matinding pagkadurog ang mga gusaling tinarget ng Israel na nagkalat ang maraming debris sa labas. Ayon sa Lebanese Health Ministry na ang mga airstrike na ito ay nagresulta sa pagtawid sa kabilang buhay sa hindi bababa sa siyam na mga militanteng Hezbollah at pagkasugat sa mga sibilyang nadamay dahil sa ginawa silang panangga ng mga terorista. Ang mga kaganapang ito ay nagdagdag pa ng isang panibagong layer sa pagiging magulo sa rehiyon dahil sa patuloy na pagsalungat at pambobomba ng mga militanteng grupo sa iba't ibang lungsod at bayan ng Israel na nag-udyok din sa I D F na tugisin ang mga salot na ito upang bigyan ng malaking presyon at sakit sa ulo ang pinuno ng grupo na si Qassem. Hindi rin nakaligtas sa kamay ng Israel ang bayan na ito sa southern Lebanon, kung saan ginulat ng militar ang mga alagad ni Khamenei na natutulog na ang gusaling pinasabog ng Israel ay isang kuta ng mga Shia Muslim o Hezbollah, the Army of God. Na ang pinagtatagwang gusali ng mga terorista ay humantong sa matinding pagkawasak na sa sobrang bilis ng mga pangyayari ay hindi nila alam na nasa ibang dimensyon na pala sila ng mundo. Sa pinakabagong pahayag ng I D F, ayon sa tagapagsalita nito, na ang mga pambubombang ito ay isang kinakailangang hakbang ng militar upang pahinain at wasakin ang kakayahan ng Hezbollah na maglunsad ng mga pambobomba sa Tel Aviv. Na ang Israel ay walang sinayang na oras upang tugisin ang maraming tao ni Qassem sa iba't ibang lugar sa Lebanon, na sa loob lang ng tatlong araw ay marami ng mandirigma ng Hezbollah ang itinumba ng I D F at ang dating hawak na mga bayan ng mga militanteng grupo ay kumpirmadong nalinis at nakuha na ng Israel. Higit pa rito, binigyang diin din ng militar na ang grupo ay nakipaglaban lang ng walang kabuluhan na dahil sa patuloy na mga pagsisikap nitong kontrahin ng Israel ang maraming bayan at lungsod ng Lebanon, ay hinarap na ngayon ang matinding pagkawasak na kapag tumagal pa ang digmaang ito, ay siguradong bumulusok ang Lebanese sa matinding pagkadurog.
Dahil sa pagpatuloy ng I D F sa pagwasak sa Lebanon, hayagang kinundena ng presidente ng Iran ang mga pangyayaring ito. Na ayon sa kanya, ang Israel ay isang kriminal na walang ibang inatupag, kundi ang pagsagawa lamang ng karahasan sa Lebanese, na ang Israel ay dapat maghanda sa lalong madaling panahon dahil ang Iran ay may isinagawa ng mga hakbang upang lumpuhin at wasakin ang gobyerno ni Netanyahu. Dagdag pa niya na tama lang ang ginawa ng I C C sa pagbibigay nito ng warrant of arrest sa kanilang dalawa ni Netanyahu at Gallant upang mapagbayaran di umano nila ang kanilang pagsasagawa ng digmaan sa Middle East. Ang pahayag na ito ng Iran sa isang pulong ng gabinete ay sumasalamin sa patuloy nitong mga pagsisikap na kontrahin ang gobyerno ng Israel dahil sa tinitingnan ng Iran ang mga Israelita bilang isang malaking banta sa gitnang silangan. Kasunod ng masalimuot na araw ni Netanyahu kahapon dahil sa pagbibigay ng I C C ng warrant of arrest sa kanya, ang Estados Unidos na sanggang dikit nito ay hayagang ni-reject ang mga warrant ng I C C kung saan ang tagapagsalita ng White House ay inutusan ni Biden na isapubliko ang pagbasura sa warrant na ginawa ng International Criminal Court sa mga batikang pinuno ng Israel.
Let me just say, because this is the first time I've had an opportunity to speak to this at the podium, so let me just say more broadly that we fundamentally reject uh, the court's decision to issue arrest warrants for senior uh, Israel officials. Uh, we remain deeply concerned by the prosecutor's rush to seek arrest warrants and the troubling process errors that led to this decision. The United States has been clear that the I C C does not have jurisdiction over this matter. You've heard us say this before. Uh, whatever this prosecutor might imply, there is no evidence, none, uh, between Israel and Hamas. There's just none. In coordination with partners, including Israel, we are discussing uh, certainly those uh, next steps, what that's going to uh, look like. And to your question about uh, sanctions, uh, that's basically kind of just answered it in that last, uh, last part of what I said. We're uh, in consultation with our partners uh, and also, in, which include Israel, about our next steps. Uh, we fundamentally, fundamentally reject uh, that the I C C has jurisdiction over the situation. And so um, that's something that we've been pretty clear about and we'll continue to do so.
Ikaw, ano ang masasabi mo sa pag-reject ng U S sa warrant ni Netanyahu, lalo na sa pagpapatuloy ng Israel sa mga pambobomba nito sa Lebanon upang ubusin ang lahat ng banta na patuloy na nagpapalipad ng rocket sa maraming lungsod at bayan ng Israel? I-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.